Sa
Oh, gabi na. Alas 6 na.
Anti-crime Haring Bakal sa Kalaw Chapter. Ay papaliwanag kong gamit. Ito yung tinatawag na Black Pandakaki. Pero rosary na siya. Ito yung ginagamit din sa mga seaman sa magbabiyahe. Coral siya nga Black Pandakaki. Pero ginagawang rosary. Pero may dignum din sa ano, sa gitna na ano, triangle. Oh, Mother Perpetual Voyage, Rosary, Black Corals ni Pinoy Agimat. Ha? Kung gusto kayong kumuha sa YouTube, order lang kayo sa akin. Meron tayo nito. Ngayon, meron din siyang ano, bracelet nga pang Harmony Apologies Unity. Ito ang tinatawag nga bracelet ni Pinoy Agimat na Black Corals, Black Pandakaki. Ha? Ito, sa Harmony Apologize. Laban din sa kulang barang. Oh, shout out pala sa kumuha ng gamit din sa American citizens na i-release ko na. Kanina la o kahapon, pumunta sa akin. Ang kinuha ko sa taas baba talaga ito. Oh, ito yung taas baba, ah.
Libon.
Oh, pero yung customer ko ng last Friday, napagaling ko dito sa Kalaw almost 2 hours. Dumating ng alas 5 from Bulacan. Napagaling ko, nag-request din siya nga matibay nga gamit. Ngayon, ginawaan ko rin siya sa bao, sabay sa pag-blessing din sa itak nga sa anti-crime Haring Bakal. Napagaling yung tao, naniwala, nagpagawa ng gamit. Ha? O, ito yung tinatawag nga libon na bao. O, ito yung taas, ito yung baba. Kumpleto yan. Kung sa kilid, mag-order kayo, nandito na. Na-release na namin ang bao at saka yung ID nakuha na rin. Pero napagaling yung tao kasi may tiwala siya, gumaling sila, nabalik sila sa akin.
Taga saan, tol? Taga saan yung tao?
Taga Amerika talaga. Hindi ko lang pinangalan yung pangalan.
Oh, huwag nang papangalanan.
Oo. Pero ito, kahit nakapanood siya sa akin, at least may tiwala yung tao sa akin. Followers ko lang siya sa YouTube. Confidential lang siya, pero nakuha niya talaga ang taas baba. O, ito yung mga pinagaling ko nga nag-order at nablisingan sa anti-Haring Bakal din, anti-crime Haring Bakal. Kaya ito yung pinaka-the best natin ngayon na taas baba ang bao, libon. May mga order nga langis mamaya pupunta din sa bahay. O, ito yung one eye namin nga puro. 30 ml siya. May order siya, idadaan kaya dadalhin ito sa ibang bansa din.
Ah, yung blinisingan mo.
O, blessingan ko, nag-order siya ng tatlo o anim na bote. Kasi ito ang tinatawag nga one eye. Ito yun.
Ah, yan.
Oo. Puro talaga yan siyang gawa namin. Ang sa ordinary ko, ito yun.
Ah, yan.
O, ito yung sa ordinary.
Ah, okay.
Oo.
Magkaiba ng kulay, no?
Oo. Na dalawang klase, may one eye at saka ordinary. Pero ang one eye talaga mabisa sa mga panggagamot.
At depensa. Ito yung mga sa araw ng Biyernes o Martes nga nagawa kong gamit alas 4 madaling araw. Almost 9 piraso nga niyog ito nga one eye. Yan ang mga upload natin ngayon ha. Mga gamit na kinuha sa akin from America. O, maraming salamat sa tiwala sa tao nga nabisingan ko ng Saturday, sa linggo sa bahay at paalis sa Biyernes. Maraming salamat.
Okay. So, ayan. Ito yung mga ibang mga gamit sa magkakaano gusto. Ano? So, ito, nandito pa itong ano, no? Yung
O, nandiyan. Nakuha na yung isa. Yung ano, yung Senyor San Miguel, nakuha na.
senior sa ano to, yung ano, tatlong persona.
O, yung atardar, nakuha din kahapon sa regular customer.
Ah.
Hindi lang tayo naka-vlog kahapon na nakuha yung atardar na customer ko din.
Mm.
Pati yung bao nga nabisingan, nakuha din.
Ah, okay. Tapos ito yung mga iba, no?
Oo. Yan ang mga gamit natin. Ito lang ang pinakabago natin ngayon.
Ayan, yung moral sa walang black omo tol, ano?
O, corals.
White lang.
Ang black omo, wala tayong makuha ang source talaga.
Meron ba ba?
Hmm.
Merong bato umo daw makuha sa Mindoro. Pero hindi lang akong kapag request kasi wala akong makuha na tao nga may source tayo niyan. Oo, yun lang ang masabi ko dyan sa black umo. Ang sa akin dito, bato umo talaga white. Yun ang talaga ang pinalabas ko dito. Wala akong black.
Pero meron yan sa tol.
Meron yata, pero hindi gaano kadami. Kasi kung marami yan, pinalabas na yan sa galing sa kinukuhaan ko ng agimat nga galing sa ang umo ko galing sa ano sa Banahaw yan, sa Dolores.
Ah, Dolores Quezon.
Clarissa yan, Clarissa Katagaluan si Clarissa eh. O doon yan kinukuha.
Ah.
Ang bagsak naman Manila. Kaya yung umo nga tunay nga umo talaga, hindi siya perfect ang gawa. Oblong siya o tabingi. O yun. Kaya matibay man lang yung umo, kinakargahan talaga ng orasyon ng Haring Bakal.
Hindi yan mabasag mo kakasuhin.
Hindi, ang iba kasi, dinidiscomunyo nila ton, binubara nila. Kaya nabasag din yan. Pero kung tunay nga umo nga tama sa lock, sa susi, hindi kaya basagin yan. Kasi may ano na siya eh, kabal siya at matigas na bagay. Yan tinatawag nga ang umo, isa sa bagay nga pinakatigas na mga bato. Isa siyang bato engkanto talaga yan. Kasi hindi naman siya gawa ng tao eh. Talagang natural nga bato, kinargahan ng dasal lang. Kaya matibay din siya. Napapagaling siya sa sakit din. Kaya ang mga umo, malaman mo yung umo, malumalaki tulad sa akin. Kasi ang umo ko matagal-tagal na rin ito eh. Lumalaki talaga siya.
Ah, laki mga ilan.
O marami na akong Marami na akong pinagaling nito.
Mga ilang taon na kaya yan, tol?
Sa akin, 12 years na to sa akin.
Ah,
Maliit pa lang to dati. Sa pag-umpisa nito, hindi lang ako makasigurado kung ilang taon na to. Napunta sa akin, 12 years na ito. Pero maliit ito dati, lumaki eh.
Lumalaki siya, no, habang tumatagal.
Oo, at saka, ano, maraming pinagaling.
Tagal na ba yan sa'yo?
Matagal na sa akin to. Ito yung minamaso nilang kapanahonan eh. Kasi yung umo dito, unang labas namin, yung tao gusto nila subukan, masuhin. Eh bago namin ipinamamaso ito, dinadasalan namin kaya baka mamaya madiskumunyon. Hindi naman nila nabasag. Kaya ito yung akin nga umo nga panggagamot talaga. Binababad sa tubig, iniinom. Dinadasalan muna, pati yung tao, pinapainom, nawawala ang sakit.
Ah,
Grabe ang ano nito, bisa ng gamit. Ang umo talaga. Ano, bilib na ko sa umo.
kaya pala lagi nasa bulsa, tol.
Kasi, oo, maniwala na talaga ako sa umo. Kasi ang umo kasi, yan ang mutya ng Haring Bakal sa akin lang.
Grabe, ano. Hmm.
Mutya siya ng Haring Bakal, umo talaga sa kabal siya. Kaya tinatawag nila maraming pangalan, Haring Bakal, Bato Umo. Meron ding Bato Engkanto, Umo din yan siya.
Umo rin.
Iba-ibang mga pangalan ito. Pero sa pangalan na Umo, bato talaga siya sa ilalim ng kuweba. Yan tawag nga Umo, Bato Umo. Haring Bakal nga bato.
Ah, kaya pala ganun sa katibay, ano?
Oo, pero ang dasal ana, nakuha mo siya sa dasal nga pinakamatigas na bagay. Gagamitan siya sa orasyon nga hindi mababasag. Ang orasyon ginamit nga hindi mabasag, ikarga sa bato. Kailangan may karga ka dyan sa umo mo nga hindi mababasag ng isang bagay. Ikakarga mo yan doon nga hindi kaya basagin, kakargaan mo talaga. Sa Haring Bakal nga dasal din nga hindi mabasag. May karga yan nga dasal nga hindi mababasag ang isang bagay. Kaya ang pangalan Haring Bakal, Umo.
Hmm.
Ang dasal sa Haring Bakal kinarga nga hindi mababasag ang isang bagay. Kaya kinakargahan siya ng dasal ng Haring Bakal.
Ayun pala sekreto nun, tol, ano?
Oo.
Ayun pala sekreto nun.
Kaya hindi kaya basagin. Kasi susian mo siya eh.
Ayun. Oo, tama.
Oo, kailangan matibay ang susi mo diyan at paandar din sa isang bagay. Para hindi madiskumunyon ba?
Ayun.
Parang kandado.
Ayun, salamat tol sa ano, pagpapaliwanag, no?
Oo. Oo, sa Haring Bakal, mga umo.
Parang kalsado ba?
Oo, yun ang ano ko sa paliwanag sa Haring Bakal. Okay, maraming salamat.
Okay.